May magkakaibang uri ng mga duwende na siya namang nakatira sa magkakaibang mga lugar. Duwendeng itim. Aking napag-alaman sa aking pakikipag-usap sa ilang tao tungkol sa mga uri ng duwende. Karamihan umano sa kanila ay sinasabing ang duwendeng itim ang pinakamasama sa lahat. Ang itsura nito ay marungis, masama ang ugali, at madalas pinaglalaruan ang mga taong kanyang matipuhan. Ngunit taliwas ito sa pahayag ng isa pang aking nakapanayam. Base sa kanyang kwento, ang itim na duwende ay mapaglaro at suwerte. Kapag daw ikaw ay nakakita ng itim na duwende, ito ay nakakapagbibigay ng swerte sa iyong buhay. Ngunit huwag lang silang gagambalain. Duwendeng Pula. Ang pulang duwende naman ayon sa kanya ay ang pinakamatapang. Sila ay nakakatakot at kapag nagpakita sa inyo, ay maaaring may mangyaring masama sa iyo o ibang miyembro ng pamilya. Huwag makipagkasundo sa duwendeng pula, sapagkat ito ay tuso. Maaaring kapag ikaw ay nakipagkasundo, ay hindi niya tuparin ang inyong usapan hanggat maaari, ito ay iwasan. Duwendeng Puti. Ang duwendeng puti ay tahimik. Kapag siya ay nagpakita, huwag kausapin. Dahil kapag nakuha niya ang iyong atensyon, ikaw ay paglalaruan nito. Ngunit ito ay mapaglaro, lalo na sa mga bata. Kailangang mahinahon sa pakikipag-usap sa kanya. Ito daw ay may kaalaman sa panggagamot sa mga nabarang. Duwendeng Berde. Mapaglaro lalo na sa mga bata. Sinasabing ito ay swerte sa sugal. Ngunit huwag magtiwala dahil kung minsan ito ay pihikan. Ito ay mailap kapag tinawag upang kausapin, kaya kailangang suyuin. Gumamit ng bata kung ito ay tatawagin o kakausapin. Marami man ang uri ng mga duwende base sa kanilang kulay at ugali. Ang sabi ng matatanda at naniniwala sa kanila, ang mahalaga ay ang pagbibigay ng respeto sa kanila upang hindi maparusahan o paglaruan. Katulad natin, kailangan din nila ng respeto mula sa atin. Kaya huwag maging magiliw at magbigay respeto sa kung anumang nananahan sa inyong tahanan. Nuno sa punso, tabi-tabi po.